Mula sa ilalim ng karagatan, dako naman tayo sa ilalim ng ilog. Limang bagay na natagpuan sa ilalim ng ilog. Number 1, dinosaur fossils. Sa ilalim ng ilog Sambad, malapit sa Sobrarbe, Spain, natagpuan ang mga buto ng isang dinosaur na nabuhay milyon-milyong taon na ang nakalipas. Kung buhay pa sana ito, mga kaibigan, maaaring isa ito sa mga paborito nating pulutan. Number 2, Ancient Egyptian Artifacts. Sa ilalim ng Nile River sa Egypt, nakahanap ang mga arkeologo ng mga sinaunang artepakto, kabilang ang mga estatwa at relikya mula sa panahon ng mga paraon. Kung ako ang makatagpo nito, ibebenta ko kay Boss Toyo. Number 3, Sunken Cities. May mga natagpuang mga sinaunang syudad sa ilalim ng mga ilog sa Pilipinas, sa Ilocos Sur, kung saan iniulat na may mga sinaunang komunidad na nilamon ng tubig at tuluyang lumubog. Number 4, Second World War Tanks. Sa ilalim ng mga ilog sa Europa, tulad ng Rhine River sa Germany, natagpuan ang mga lumubog na tangke mula sa World War II na iniwan o nilubog matapos ang laban. Ang World War III ay magaganap kapag kinain mo ang chocolate ko sa ref. Number 5, Giant Catfish. Sa Mekong River, natagpuan ang higanting catfish na umaabot ng halos 9 na talampakan ang haba at maaaring tumimbang ng hanggang 300 kilos. Itinuturing na isa sa pinakamalaking isda, tubig tabang. Masarap itong ihawin, isawsaw sa kalamansi at toyo upang pulutan. Ang mga ito ay ilan lamang sa mga kamanghamanghang natuklasan na nagpapaalala sa atin ng yaman ng kasaysayan at kalikasan sa ilalim ng mga ilog. Kung nagustuhan mo ang ganitong mga video, kaibigan, follow, subscribe para ganahan naman akong gumawa ng mga ganitong video. Salamat.